Yan, pang ay, sherry at saka nura.
Ay, ano? Oo.
Yung isa, accidental firing. <laughs> I-live bait natin to.
Big.
Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman tayo ulit sa ating beloved Corniche. At back to basic muna tayo guys, mangbakuko tayo. Okay. So, pag makahuli tayo mamaya guys ng mga bakuko o di kaya mga maliit na isda, mag live bait tayo. Baka sakali makachamba tayo guys ng mga medyo malakihan na isda. Kasama natin dito ngayon yung isang tropa. Ito, yung sasakyan. Pero di lang natin i-reveal muna yung mukha niya. Baka kasi mahirap na. <laughs> Pero mamaya yung mga ibang ang tropa, punta din dito sila ni Kuya, si Ricky. Dito lang muna tayo guys sa Corniche. Okay? Today is Friday. So, day off din yung bantay natin. Tara, fishing tayo. So, medyo malakas-lakas lang ngayon yung hangin. Kaya, hindi pala kami nagbiyahe sa inland. O di kaya sa may Parkia. Kasi, malakas pa rin yung hangin. So, ito po yung gamit natin. Hipon na po yung pain natin ngayon. Huli tayo guys. Okay. Nakahuli agad tayo. Ano man? Hindi ko alam kung ano to. Parang sherry ata to. Alright. Fish na agad tayo. Ah, sherry na maliit. Ayos to, pang live bait natin to guys. Okay, so i-live bait natin to guys yung nakuha natin. Okay. So na. Balik tayo sa pangbakuko natin. Slice na yan. Wow. Apat din ako.
Ano, nag-live bait ka na?
Oo, oh, nagis ko.
Oh, kuya! Ito na!
Kanina pa ba kayo?
Okay, so andyan na ang kuya guys. Breakfast muna daw tayo. Alright. Ayan ang mga anglers natin guys. Yung mga member ng mga Batang Corniche.
Bata Corniche.
Yan yung mga member ng mga Batang Corniche. Ah!
Shout out, shout out.
Yeah, boy! Ay, ba? <laughs> Ano to?
To. Aba.
Okay, so, timpla mo tayo sa ating kape. Uy, grabe to. Fish in one ring. Puta! Kita mo yan to? Ato? <laughs> Ay, grabe naman yan. Ay, Sherry at saka Nora.
Ay, ano? Oo.
Yung isa, accidental firing. <laughs> I-live natin to.
Victim.
Victims of love siya, victims of love.
Wala na kayong kain dito, may paratha dito ah.
Umiiyak yung ano ko yun. Umiiyak yung tao ko. <laughs> Alright. Okay. Nakabako ko na guys. Ito na yung target fish natin guys. Bako. Hanap may umiiyak. Boy! Andito ko boy!
Yun oh.
Tara.
Kaya nga po tayo doon. Sigurado.
Lagay ko muna sa kuna yung uno. Dito na lang. Ah. Dito ko muna ilalagay.
Ah, doon sa ano? Sa may puno.
One.
Oh. Oh, yun. Babae po.
Ha?
Babae.
Paano mo malaman na yun? Parang ka? No, ano tas may gilid oh.
Grabe yun.
Sa gilid oh. Palayo-layo pa tayo ng hagis. So, taga na.
Anyan si Baby. Bawi, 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 bawi tayo, bawi. Oh, pare mo, lumalaban ka pa ha? <laughs> Susunod. Bawi, bawi. Pangapat na natin guys. Alright. Puta, umiiyak pag si mo. Malaki na malaki.
Kuya, nakadalawang kilo na ba yan?
Ano kuya? Ay, yun. <laughs> Bawi tayo sa may bakuko ngayon, no?
Yun na nga eh.
Oo. Pang bakuko-bakuko lang kami ngayon. Hindi to bangos, bahala sila.
Malay ba si Kuya?
Bakoko.
Yung bangos lang daw ang ano ni Baba eh.
Meron ba?
Naka-sweet lips pa tayo guys.
Bakit kaya tinawag na sweet lips yan?
Ha?
Eh, ang pangit ng isdang yan.
Eh, yung bibig niya, oh, pang lips to lips eh. Oh, tingnan mo.
Kaya nga, kapal ng labi niya.
Tao.
Lipad yung pati ano. Oh, grabe naman yan.
Kailangan talaga lumilipad yung ano para makahuli.
Sobrang lakas.
12 na lang. Okay guys. Ayan, dami pa natin nakuha ang bakuko. At saka yung ito guys. Ito yung bigay sa atin ni Tolits, yung tropa natin. Tingnan nyo guys, napakalaki. Portion lang yan ng hamor na nakuha niya. Okay, so yung nadali niya is around 5 kg. So meron po tayong sweet lips dyan, may alimasag, may bakuko. Dami natin nakuha ngayong araw. So panalo tayo ngayong araw guys. So syempre kasama natin yung mga tropa natin dito guys. Ayan. So shout out sa lahat ng mga tropa natin, sa mga Corniche boys. Hey. Okay. Yung mga iba dun guys, nakatago na lang, ayaw na ipakita yung mga mukha nila kasi natatakot kay Baba! <laughs> Ano, ang dami pa nagpi-fishing mula doon hanggang doon sa kabila, ang dami din. Oh. Yung isa oh, nagmumuni-muni na oh. <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So back to basic po tayo dito guys sa Corniche. So nang bakuko lang sana tayo. Pero na-bless pa tayo guys ng hamor. Isang portion lang ng hamor. Na-bless pa tayo. So kompleto tayo ngayon. May pangsigang tayo, may pangprito at saka pangpaksiw. Ayos na yan. So I hope guys na makita-kita ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. Don't forget, spread love and always be happy and enjoy fishing.